Kasama na tayo.
Ninakaw na naman.
Nakaw naman.
Tapos lagay.
Dito.
Kalat-kalat eh. Agad.
Nakaw kagad gratos.
Oh, eh, nabulsa na.
Oh.
May babayan pa ba yung trespassing ka na kung kunin mo yung sa bulsa ko?
Lalakas mo talaga.
Pwede kang kasuhan.
Hindi ka mahiya. Anong kasuhan? Mga nakaw ka, gambling ka, mga nakaw.
Grabe sa mga pagnanakaw eh, no? Kala ko kalaki-laki yung nakaw eh.
Sige! Sabi, pati nga! Aroy! Ano yan?
Mga karabas, sniper! Sniper!
Ito labas na eh! Ito!
Wala pa karabas! Oh! Unang buntok ni Piski!
Up, up, up! Dito mo ilagay! Gumon yan dito!
Hindi, nakasubit mo bukawin.
Dito ka banda!
Kalaman eh. Nagpundo sarado na to si Raptor eh. Lahat kapangawil na lang. Ano yun? Ano yun? Uy!
Oh! Uy!
Uy!
Kalapato!
Ay, kalapatot.
Palutang, oh! Sino yung palutang?
Wala tingin dyan. Patay na. Pag ginawin naman sa yan.
Eh, sabi na, Pengs. Go, kabila ka. Kabila ka, kabila ka.
Hindi, pagpagagos.
Maganda. Ano yan?
Ano ito? Ito, gatsaga-tsaga si Unyok magpangawil.
Hindi pambili ng mikmik.
Ay talagang kinakailangan nyo, kino?
Kailangan ng mga karabas eh.
Nyok! Kailangan eh, no?
Kailangan mga karabas eh.
Kayo kasi maaga kayo nag-asawa yo, kaya tuloy naghirap kayo. Imbes na magpahinga, mga pangawil.
Meron tayo mga karabas. Ito tayo mga gawi.
Para kasama sa buhay yan eh.
Kasama sa buhay yan yung mga karabas eh.
Uy! Kalaki naman kayo Unyok, oh!
Kasama sa mga buhay ang mga karabas oh.
Sniper na pala dito, oh! Oh!
Mga karabas oh. Tanggalin sa kawil mga karabas oh. Hey! Ubos na naman sa kawil mga karabas.
Isi, dandan lang, baka mabuwal ang bunganga ng isda.
Yan yung ano. Yan yung
Oh, spinsi pa. <laughs>
Dating birador ng kitang.
Shout out sa taga Boy Isla.
Sniper.
Ano kap? Shout out ka naman.
Oh, shout out sa taga Boy Isla.
Oh. Oh.
Oh. Saka sa team Bato.
Ang pambili ng cyber lang, pwede na mga karabas.
Kay Ker.
Sniper pa ito na ating napunduhan.
Tatay, sarap. Sarap.
Roger. Roger, Roger, Roger.
Palangga, thank you palangga.
Ayan, patingin nga, ano? Ay, ito. Buhay, isla, scooter. Ano yan? <laughs>
Mga karabas eh oh.
Sniper naman, Nyok?
Sniper ito mga karabas oh.
Bo, katatlo ka na, Nyok, ha?
Sniper yan ah.
Isahog natin, Nyok, sa gulay.
Ay, hindi ba mga karabas pang ano to mga karabas.
Nyok, paano ba buksan to? Ibuksan mo na dan? Ikutin. Iangat mo lang. Yan mga karabas, dito na kami sa Pilimon Bank.
Solomon.
Na, Solomon?
Solomon.
<laughs> Pilimon eh. <laughs> Magpapain na sila karabas ng kitang nila. Mamayang madaling araw, yari na naman. <laughs> Ano ka niyan?
Solomon Bank.
Eh, hindi kami tinda ni Kapitan. Sabi ni Kapitan, Pilimon. Sa'yo, Solomon.
Solomon yan.
Na?
Solomon Bank. Alam mo, hindi pa gano'ng marunong salita yung bibi.
Parehas lang na.
Tapos, pag alam mo salita yung bibi.
Oh. Maraming.
Day.
Gagawin tayo ng pamain mga karabas. Si magpapain na po si yung partner ko, si Bon.
Maraming.
Ano pangalan partner mo?
Para si Bon.
Bon Jovi.
Si Bon Jovi, nalata.
Yun, pupunta naman tao.
Ha?
Kinumutan niyo asin. Malamigin.
Para hindi matunaw yung asin namin, karabas.
Ay, gigumutan mo.
Oo. Kung sa Bisaya paghabulan.
Talo ka na yun, Nyok?
Oo.
Di ba sabi mo, di ba maraming matutunan si Nyok dito sa Raptor? Oo, nakatuto na.
Talaga lang.
Ay, Nyok.
Ayun sabi sa'yo mga karabas eh.
Pagbutiin mo lang, Nyok.
Ay.
Patingin, ay.
Ay, mga karabas ano to yan.
Oh, di ba, Pengs? Oh, marami natutunan si Nyok dito sa Raptor.
Sa harap to.
Oh. Kaya ikaw, tinalo ni Nyok sa iyo, saan?
Ito lang ako, mainit.
Ano ko? Na sinabi ko yun, Nyok. Tagang totoo nga, Pengs, ang sinabi mo.
Oo.
Oh.
Huh. Mga ilang biyahe pa, sundok, marami ng mga...
Ay baka kapitan na daw.
Ay, yun na nga eh.
Yun na nga hinihintay ko magkikapitan eh.
Yun ano? Oo. Yun.
Mga sunod, magkikapitan tayo mga sunod eh, mga karabas eh.
Yung kapitan ng talaba.
Oh.
Oh, kita mo yan, oh.
Kita mo yan. Oh. Talagang, yun Nyok talagang
Talaba niya.
gaano talagang kanyang rating. Tumataas na.
Ano?
<laughs> Tumataas na kanyang rating.
Niyo, Nyok? Uy, Roger.
Oh, yun Nyok. Oh. Oh. Dahil sa pagsikap ni Nyok talagang, ano talaga?
Apat yan ang asawa niya.
Talagang Nyok, mag-ano talaga Nyok, mag-approve talaga mga ano mo niyan, yung mga gawain mo.
Ay. Ayun mga karabas eh. Eh, tigko tuloy ang kami mga karabas.
Maniagi sa mga karabas yan. Lambot na kawil ni Chip natin.
Pawis si Pings G.
Pangpain sa kitang mga karabas. Kung maliliit, ipain sa kitang.
Uy!
Oh, grabe mga karabas. Pangpain sa kitang.
Yok! Ping! Aroy! Ito ang nasabing buhay na buhay talaga.
Bay, bawasan natin yung station.
Pambasat mo, no? You know? Pain sa kitang.
Wire.
Tingnan natin.
Ating ipunin. Ating ipunin.
Sige, sige. Oh, ito pa.
Mga karabas, mag-auli lang kami ng pamain sa kitang, oh.
Bay.
Ha?
Putulan natin yung station.
Saan?
Wire, kahit isang ganyan lang.
Ito mga karabas! Lumaway kayo sa mga karabas! Tatlong sila niya? Tatlo sila. Tatlong bibe?
Tatlong bibi sana yun.
Mga karabas, nakahuli si Bagwes, oh. Yan na, mga karabas.
Muntik na ako nadala, Pings G.
Hindi ko malaman kung ano isda yan, mga karabas.
Ayun man, tama man yun.
Para ba naman, oy?
Eh, yung puti oh. Oh. Isda yan. Oh. Oh.
Grabe, tirado.
Oh. May anak pa na.
Mga karabas.
May anak pa.
Meron pa ng ano, kugkog.
Lagyan niyo.
Sniper, ha? Sniper. Virus. Roping.
Ping. By Pings G. By Onyo.
Mga karabas. Mga karabas oh. Huli na mga karabas oh.
Yo! Saan mo niyo?
Palitan mo kawil, maliit din.
Wala tayong maliit eh. Yan na talaga eh. Kaya pangingi-hingi lang tayo ng kawil.
Maon. Tayo na naman, Maon.
Ulit na narutin. Ulit-ulit lang na routine.
Ay, area, sinsay, pain, gano'n ano? Gano'n na gano'n mo na ano mo dito, eh, na trabaho na.
Yun lang.
Tapos mag gunting-gunting ng pain. Ano na eh? Ano gagawin yan?
Tanggal ang karabas ng mga pain. Siya ay tanggal, painan ulit. Ano, mga karabas, yung pain namin ng pumunta. Palitan namin ng mga isda pang madaling araw.
Uy, nakahuli rin si Bots.
Ay, salamat. May pambili na rin ng lollipop. Nainggit ako kayo nyo kay. Siya may pambiling lollipop, ako wala.
Kaya daw kung pang lulipap talaga.
Aroy!
Ay, sus!
Pampain lang natin sa kitang ang huli mo. Lugi. Oh, alas wala ka pa. Hindi tanggapin ang timbangan yan mga karabas ang huli ni Coach. Reject yan. Maliliit yan oh. Oh. Ito yung lawin na ito, ipain na lang to. Wala ka, hindi naman pwede yung timbang na isa lang siya, dapat may kasama. Kung walang kasama, ay matik na yan. Kasirula na yan. Mare, nakadami na.
Malapit na, Harabas.
Malapit na. Marami ng pinainan.
Pusit tsaka galunggong to karabas.
Ito na trabaho mo dito. Sinsay, pain.
Pain, sinsay pain.
Oh, yun lang.
Kain pa.
Kain, tae.
Kaya pag kami, manood lang kami. Debate namin to kanino cellphone. Maliit yan.
Huwag mo bagra-bagrahin. Okay, bagra-bagra mo na eh.
Ano na?
Oo, matapon.
Ayusin mo kasi. Eh, ayusin mo kasi yung... Natakpan mo kasi yung butas niya eh. Oo. Oo, nanginginig pa. Oo, oo.
Okay.
Yun. Para mamaya.
Mamaya, kondisyon.
Kondisyon lang, sa na lang.
Opo.
Tapos sirit na bot.
Opo.
Arya ka na nangapunan.
Pagpalain mo mga karabas.
Yung ano mo kadison, yung bandera baka mga ano.
Yung ano pala. Dahil pang ano. Be? Kasulong be?
Ito ang kanyang utitor. Yan.
Be? Muso? Wala ba?
Yan nga. Wala, yan. Arya Karaba si Dison ngayon ng hapon. Para pangalas dis yan, ang uwi niya. Tapos madaling araw, arya ulit siya. Alas 3.
Kaya yung ibang ano. Ibang bato.
Ba't kasi nilalagay pa buhangin yan?
Sama-sama kasi mga karabas, pag hindi lagyan ng buhangin, lagyan na po namin ng buhangin para okay-okay siya. Okay. Batay, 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 yan, batay.
Eh, tulak!
Boy, 800 to boy.
Okay, walang problema. Basta makapagpinta mamaya.
Tapos na boy, tapos na boy.
Dapat kita galas.
Tapos na boy, ano boy?
Para makakuha kong paywan.
Nari
Okay. Baba boy! Baba boy!
Sakay, sakay!
Ito mga karabas, mag-aarya po tayo ng pasabo para makita po ng mga viewers natin kung ano po yung kung ano proseso po ng pag-aarya ng Bailita Kitang.
Proseso na pag...
Yun po ang malimit lang hinahanap eh. Sama ko po si Karabas Donny Bagwis para makapag-update po sa inyo.
So mga karabas, alis na po kayo mga karabas. Hanap po kami ng spot ng ano, kung saan medyo maganda mag-arya. Susunod po kami doon sa kasama namin na si ano, si Paredison. Nandun po siya sa unahan. Doon po kami mag-arya banda. Po mga karabas, dito na po muna kami mag-ano, dito po kami mag-arya. Palilipatin ko po si Nunoy Bagyoy sa unahan para ano po, para makita niyo po kung ano po talaga ang aking mga ginagawa. Yan po. Huwag mo lang pa tuloy. Lipat na lang. Doon na.
Ito pinapakan.
Huwag. Huwag na. So, pwede mo pa yung kahon yan. Huwag na yung nylon.
Putang
Gulay. Kaya.
Ayan. Okay.
Bali, ang gagawin ko po ngayon mga karabas, ilalagyan ko po yan ng buhangin para ano po yan eh. Mabubuhol po yan pag walang buhangin mga karabas. Eh, kailangan po natin lagyan ng buhangin. Yan po. So, sa ko ngayon po yun. Lalagyan po natin ng ano, sa yung tatawag namin sabal.
Prino.
Kasi pag mo ano, masyadong mabilis po ang aryada mga karabas.
Uy, doy. Doy. Doy, oh.
Mga karabas, kaya ko po yung buya. Para mauna po siya. Ito siya pwede na din natin, gawa ng ano po yan eh. Pag nalagyan po natin ng ano, ng crusher, pinakamartilyo po. Ito. Kaya po natin yung area.
Yun.
Ito mga karabas, eh, bali, bihis na po ako para mag-area na po. Area ko po itong ano, pang pinakapangsabal namin, masyado po yung mabilis pag wala yan. Ito po mga karabas. Medyo ano po yan mga karabas. Medyo ano po ito mga karabas, maselan. Kaya minsan nagkakabuhol-buhol. Ito mga karabas eh. Ito may pang ano po tayo. Hindi po maiwasan yung mga Harabas, pag ano talaga yan. Harabas, eh, bali mag-aabang na po ako ng ano, buya natin. Kasi po, eh, pambahura po ito, para po ito, ano, malimit ang buya. Para po pag sumabit, pag naputol, eh, may maano po kagad tayong buya. Kailangan po ito, ano, 150 kawil bago po ako nakabuya. Para, ano po, hindi masyadong mahaba ang putol niya. Oh, mga karabas, ito po ginagawa namin pag nagbubuya. Ay, isang buya na po tayo. Itong buya po namin na ito mga karabas, ay ano po ito mga karabas, may placer. Yan po. Placer po yan mga karabas. Kailangan po yan ng ano para may mark siya. Ito po. Mga karabas, kailangan bilisan. Oras po ngayon mga karabas ay alas 8 po ng gabi. At yun po lang ano, kasi bahura. Bale, lalagay naman po ako ng pangatlo kong buya mga karabas. Sa English yata to, marker. Ano pong bahala kung ano po yung tawag sa inyo po dito. Basta sa amin po yan, buya.
Binaligtad na.
Mga karabas, ano po kabila. Dito na po tayo sa kabila.
Ito, karabas, tapos na.
Oh, tapos na po yan mga karabas. Eh, ito naman po.
Ano man?
Eh, ano po to, kailangan po tayo to, andaran po natin ng makina kasi pag ito po yung sinagwan lang, sawa po talaga taga sagwan dito. Medyo may kahabaan po yung ating kitang na ano, na area. Eh, kailangan po nakaandar yung makina.
So, mga karabas, bali tapos na po. Bali, lalagyan ko na po ito sa dulo ng pinakamarker niya po mga karabas. Kailangan mga karabas, ganito kalaki ang bato. Para ano po mga karabas, pag mali po yan, maanod. Pag inano po ng agos. Kaya bali, malaki po dapat yung pangumpisa at saka pangdulo. Ito, iyari ko na po ito mga karabas. Ano po natin, gaano po kalalim. Bali, harap po natin mga karabas sa ano, sa agos. Kasi ang agos po, galing doon, papunta dito. Galing sur. Papuntang norte po yung ano niya, ang agos. Kailangan po namin iharap para maano po kung anong lalim niya.
Ina.
Nasa 7, ano po, 7 PM. Natapos po kami ng 8, ano, 8:20. So sa parang ano po, mahigit po isang oras ang area ko po mga karabas. Ito po, ibibitawan na po namin itong ano, pinakamarker po namin. Saan po yun mga karabas para hindi po kayo maligaw.
Oh.
So bali mga karabas, eh, papatayin na po natin. Tignan po natin kung may biyaya po para sa atin. Mga karabas. Bali po mga karabas, naputulan po kami sa una namin ano, natira. Eh, ito, ano po, pangalawang buya. Po yung karugtong ng marketan. Ako masyado ang bato mga karabas.
Lagutin yan, Doy.
Mahirap mga karabas pag sumabit. Kaya po mga karabas, putol yung pabalik. Alas mong ngipin ko, parang ano, parang pakol.
Idugtong.
Bali, dito po ito mga karabas. Ano po natin bitawan yung isa na yan. Kasi parang ano din eh. Parang putol din. Mga karabas oh, nahuli. Baga. Oh, ano ba?